Assalamualaikum. Kumusta ka na, kaibigan? Matagal na hindi na kita nakita. Sa ano mo ba? Sa YouTube mo? At saka sa ano yun? Sa Facebook page mo. Kaya nag-alala ako kasi ano ba yon? Naka ano na? 2 taon na ang lumipas. Wala ka ng balita. Hindi na kita nakita sa YouTube. At saka sa Facebook, sa ano. Tapos nawala na yung page mo. Kaya nag-alala ako, kaibigan, kasi andito na ako at alhamdulillah naman at yan na naman. Okay naman yung kalagayan mo. Alaikum salam, kaibigan. Maraming salamat at nakabisita ka naman dito sa akin. Buti nga naalala mo ako. Ayan ang mga anak ko, may ingay na naman. Busy lang ako sa pag-alaga ng mga anak ko. Kaya, ayan oh, tingnan ko muna yung mga anak ko. Sige na, kaibigan, maraming salamat sa pag-ano mo sa akin, pag-entertain mo at saka magpapaalam na ako. O sige, maraming salamat sa pagdalaw, kaibigan. At saka, sige, hatid kita sa ano,